Hey guys, tingnan nyo to si Yuli, yung aking kasamang <laughs> Indonesia, no? Nagmo-model. <laughs> Wala yung amo namin. Wala yung amo namin, guys. Sinukat niya yung gown niya. Ayan na. <laughs> Eh, I want to show your shoes. Shoes, shoes. Ah, di ba? You go outside eh. CCTV can see. <laughs> So, habang nagugulay ako, guys, ng aming hapunan, ayan ang aming gulay.
Gulay.
Gulay means sayor.
Sayur.
Yes. Then, Tinatry niya itong kanyang gown.
Ready already.
Dahil imo-model, ay isusuot ng model niyan. This one yung the outfit of your model, right? Nag-aaral kasi siya ng makeup class. So, ito ang eh. This one is what? Charan!
Pero,
Pagkaalis ng amo namin, quickly, quickly try. See?
Before the quick.
Turn around. Ito, di ba? <laughs> Like this.
I don't know, like that. Nothing.
So, ang ganda guys, di ba? Okay.
Yeah.
Yan ang model. At ito yung aking kwarto nga pala. Ito, magbibideo din siya. Nagbibideo siya, oh. Ayan ang aking room. At eh, magbibideo siya. Kasi nag-ano rin yan sa FB eh. So, ipopost niya rin yan. Yan guys, pag walang amo, ganyan. Yeah? Then suddenly, your madam ko.
Coming.
<laughs> My madam.
I'm dying already. What happened with you?
You quickly answer the phone na like that, Yuli. Ayan, guys. So, yun lang guys. Sinare ko lang sa inyo yung kanyang pinaggagawa ngayon habang walang amo.
Before my model use, I use first. <laughs> Nice or not?
Yeah, nice.
This is for My model, so I just make up for her, for them.
Nice, nice.
Three gown, three model.
You try again, lada, ada.
Okay, I try.
Meron pa siya guys. Ita-try, wait lang ha. Para may pang-upload ako. So, ito naman guys, yung pangalawang gown. Yung meron pang isa. Pero hindi kasya sa kanya. Laki kasi ng backside niya eh. Kaya,
Cannot like that.
Only until in the here backside.
So, ito yung pangalawang gown. Charan, charan.
Eh, don't show this one <laughs> cannot button.
<laughs> Hindi na maisarado yung sa likod, oh.
I'm afraid.
Kasi,
Because my model very skinny.
But she try this one.
Try. Can.
Can.
Yeah.
Oh.
So, only for the
So, ayan na guys. Maganda, di ba? Maganda din. Tapos, ang shoes ay high heels din. Charan. Ganyan lang pinagagagawa namin pag walang amo. Diba? Pause. Pause. Go back there.
Go back, but this one can see. Oh, okay.
Okay. Stand up, stand up. Stand up first. Okay, nice, diba? So, yun lang guys. Bye!
Bye.
May pang-upload ako.